Fish on guys. Dali. <laughs> Pinigilan. Maliit lang.
Lapo.
Wala po. Ah, fish on na guys, malaki. Gay, malaki yan isda. Ipa, ikon mo. Yan ang fish on. Oh, yun na, lumaban na. Yan, malaki. So, fish on talaga, totoo. Sabi, sabit lang daw. <laughs> Anong isda yan, guys? Pa-I D kami. Ayan o, huli ko. Umprit ba to? Ano ba to? Buslit? Ayan. Good morning guys. Jigging tayo ulit. Spot natin forty-five meters, forty-five, forty meters. Subok. Karaan naglaot tayo, nakadali tayo. Bali dito pa rin yung spot na to guys. Balikan namin. Sama natin si Jojo. Baka sakali na nakadali ulit. Tumiagos na. Fish on guys. Dali. <laughs> Pinigilan. Maliit lang.
Lapo.
Wala po. Yari agad. Ba. Kanang gumalaw. Malalim na to guys. Sa eighty meters na. Hirap na yung ultralight. <laughs> Yun na. Color. Yes, dali. Lapu-lapu liit lang. Yan, kaisa na tayo. Gamit yung ating Shopee jig. Ayos.
Mukhang pwede kong iswak yan mamaya pag nakakuha ko isda.
Buti walang agos. Tutok-tutok lang eh.
Mukhang pwede kong
Wala. Fish on yan. Gi, hila. Naaangat mo? Isda yan, isda yan, Ju. Kuwan yan. Basta nag-aangat. Gumagalaw?
Oh.
Ha?
Oh, naangat ko pa.
Ay, isda yan, isda. Kuwan yan. Kumprit. Ayun na, dali na guys. Nag-aangat o sabit? Hindi, pakiramdam mo raw. Sabit. Pero hindi, naangat mo na eh. Lapitan natin.
Parang sabit man.
Ha?
Parang sabit man.
Ay, wala, luwagan mo kung sabit. Sabit ba? Luwagan mo raw. Luwagan mo yung line mo. Bitawan mo yung bell. Sabit yata to. Hindi tumakbo? Ah, wala, sabit. <laughs> Dali. Ah, sabi ko sa'yo eh. Ganun lang eh. <laughs> Dali siya. Ah, lapo-lapo to.
Ano ba?
Dali eh. Hindi na lumubog eh. Fish on. Lapo-lapo lang. Kung ikaw, Jo.
No?
Lapo-lapo. Pagod.
Utot mo. Lapo-lapo.
Lapo-lapo yan. May isda yan ikaw. Mayroon yan. Hindi na nga lumubog eh. Pag anong kulo, luwag yung line. Maliit lang yan, hindi lang kalaki yan.
Oo, oh, meron nga.
Huwag mo na pam, ipam.
Hindi.
Ha, dali rin.
Gina-retrieve ko na nga.
Sabi ko sa'yo, ganun lang eh. Pakiramdaman mo lang yan. Tatlong barya-barya mo kasi minsan bigla lang niya magluwag. Alam mo may isda wala. Huwag ganyan para makunat siya iangat. Isda yan. Hindi lumubog yan eh. Pag retrieve ko ganun, pag ganun ko, pag bagsak ko, put, nakaipon na lang yung line. Hindi na umarya. Tinignan ko. Hadi. Kinagat niya. Ay. one zero. Deep sea eh.
Sigurado ka? Parang jig lang man to.
Yeah, isda yan. Gumaan eh.
Parang jig lang man to.
Ha?
Parang jig lang.
So, fish on talaga, totoo. Sabi, wala daw, pakiramdam lang daw. Ayan oh. Anong isda yan, guys? Pa-I D kami. Ayan oh. Huli ko. Kumplit ba to? Ano ba to? Buslit? Ayan.
Nasa three hundred meters.
Sa three hundred meters.
Ganyan kaliit. <laughs>
Sabi ni Jojo, nakikipagtalo siya, wala daw huli. Jig lang daw. Ayan oh. Fish on na. Kararating pa lang. Hmm, arya ulit. Ay, ako nakaisa na. <laughs> Ikaw wala pa. Ay, nakataga pakiramdam eh. <laughs> Sabi ko sa'yo, mayroon eh. Ah, talo kita pakiramdaman. Sabi ko sa'yo, ganunin mo lang ako. Pag, kasi pag gano'n mo yan, biglang pitikin yan. Ta, hindi ka ngayon kaimik. <laughs> Yee, fish on! <laughs> Nakaisa na sa deep sea, three hundred meters. Guys, malaki. G, malaki yan, isda. Ipa, ikon mo. Yan ang fish on. Oh, yun na, lumaban na. Yan, malaki. Yan talaga. Ruby na yan, Jo. Padali na rin. Markahan natin, Jo. Markahan ko muna, guys. Piso na.
Sabi ko yun eh. Kakagat talaga yung akin.
Kakagat talaga, guys. Woo! Piso na. Ready, ganso. Ano, Jo? Kaya, ganso?
Yan, sina yan.
O, mano-mano lang.
Bigay lang. Ayun, kay Lord. Bigay mo.
Laruin mo lang, huwag mo lang pirpisahin. Lumaban na. Ruby yan, Jo. Or pumpret. three hundred. Ang lalim namin, guys, kuan. Ilan na lalim? Nasa kuan kumagat. three hundred thirty to three forty. Lalim. Ah. Sold na pang ulam.
Ito talaga.
Gusto yun, drop mo ulit eh. Okay, ganso ready, mga bossing. Alam na this. <laughs> Ulam na this. Ayos. Jojo on the move.
Fish on na.
Fish on na.
Mga master. Ah, napalaban yung ano, jig set ni Sir Christian.
Deep sea. Napalaban yung jig. Ayun, shout out sa kuan dyan.
Ah, shout out na lang sa ano dyan, mga tropa natin.
Sa Katsin Cook.
Ah, shout out kay Sir Christian sa Catch and Cook.
Ay. Uy, uy, uy. Uy, lumaban guys. Yun oh. Lumaban na guys. <laughs> Sabi mo lang, kulang. Yan. Okay. Klaro na isda guys. Whew, shout out niya kay Pudidi, master. Ito na. <laughs> Nakatagpo na rin ang magandang spot. Ayun oh. Lumalaban. Kailangan huwag mo lang ikutin pagkuhan. Steady mo na siya.
Woo! Kakabili ko lang kagabi ng jig kay ano, Sir Christian.
Oh, shout out si Richard.
Thank you, thank you sir.
Yan sa kwan. Sa Texas, may spot na tayo pagpunta mo rito.
Texas.
Deep sea.
Nakamark, nakamark na to.
Nakamark na three hundred meters hanggang three thirty. Nakapiso na yan oh, si Idol Inday oh. Jumar! Mar, umiiyak na naman Mar. <laughs> Yan oh. Lumoy. Ayan pala. I-retrieve mo, masyado nang maluwag. I-retrieve mo.
Hindi, masikip pa to. Ginapigil-pigilan ko lang.
Di ba, ba, ba itutok mo ba yan? Yan, yan, yan. Yan, ganyan lang. Laban yan. Bibili lang ng kuha namin ng line. Eastern Hunter thirty-five L B. Yan guys, power. Lumalaban. Ayos, panalo.
Shout out kay Pretty Mon. Mon!
Ready mo.
I-ready mo na Mon yung setup mo, Mon.
<laughs> Pangmamaw.
Mapapalabang ka dito. <laughs> Ito talaga.
Yari.
Yari na. Alalay lang. Mabigat eh.
Ruby yan, Ruby. Ruby snapper yan. Huwag mo lang kuhan ang persahin. Pag lumaban siya, isunod mo lang. Steady mo lang pag kuhan. Stipot lang. Okay. Yari na guys. Jojo on the moves. Papalaban na ang Eastern Hunter. <laughs> Sayang yung ating line guys, hindi nakaabot eh. Hindi pa nabibigay sa atin ni Pudidi na panalo natin sa raffle niya. Ay sure line naman yun, forty-five L B. Dito rin mapapalaban nyo guys pag nakabit natin. Ito ikakabit natin guys na rod. Yan. Red Shark.
Red Shark.
Hindi na ako nag-jig guys kay maikli yung line ko. two hundred lang, hindi kaya ng malalim. Ayan kay Jojo, mahaba to eh. Ah, uh, kuha niya sa kakabit siya kay five hundred meters niya kanya. Sobra din yung Eastern Hunter sa kuan niya no. Abu Garcia namin na five thousand series. So ito, yun. Kadali tayo. Ang kuha namin, huwag mo lang masyado kuhan kay baka yung kuha natin leader bumigay. Kasi kuha lang yan guys, sa uh, monoline lang na kuhan, fish burn fifty, sixty, number sixty.
Fish Brad, sixty. Number sixty.
So ayun, ayos. Lumalaban. Shout out, Saltink dot P H. Master, dito na, malapit lang. <laughs> Sa liguan na lang ng itik. <laughs>
Di mo na kailangan lumayo.
Hindi na kailangan lumayo guys. May spot na kami ni Jojo. Ikuan mo baba. Yan, huwag mo ip- yan, ganyan lang siya. Yan, ganyan.
Ang tagal mo pagod.
Oh, ruby yan eh. Mapagod ka na lang yan. Eh, hindi pa yan. Kahit ako pa lang titingin, pakiramdam ko mabigat talaga yan eh.
Ayun guys, alam na. Update lang mamaya mga idol pag malapit na, medyo matagal pa to. Sa three hundred meters kasi ito eh, maluluba tayo.
Tsaka inalalayan lang namin yung ano, reel.
Ang reel namin kasi guys, kuha na, palaliba. <laughs> Kuha na, ano ta, palyado na.
Palyado na.
<laughs> Kakalog yung handle.
Kumalog yung handle niya. Hindi na alam kung hanggang kailan na lang ito.
Na-repair na kasi yan guys yung reel natin na yan. May biyak na yan eh. Huwag mo lang persahin, may biyak pala yan.
Hmm.
Inipoxy na lang namin yan guys yung puno <laughs> na biyak yan nakaraan. May crack. Hindi namin pinipirsa. Kung ito sana lumaban, kung itong yan, yan guys, oh, yan. Power yan, may power knob siya eh. Berking six thousand series yan guys. Pag yan sana, ito, wala to, five thousand lang sa kanya bago may tama pa yung kuha niya. May tama yung, ang tag ito, yung handle. Punat yung isda guys. Tiyaga lang. Sigurado na yung pangulam namin dito guys. <laughs>
Uy, kakagat yung malaki.
Ha?
Kakagat agad yung malaki.
<laughs> Binyagan agad yung line. <clears throat> Lalayan natin.
Pati jig.
Tijig, binyag, lahat bago eh. Line. Yung rod lang ang luma, tsaka yung rail lumang luma.
<laughs> Pati yung, pati yung may hawak.
<laughs> Ito yung naghawak bago.
<laughs>
<laughs> Bago lang na pasubo.
First time makakagatan ng mamaw.
First time maka-strike ng malaki. Nakaraan, pinaiyak lang eh.
Pinaiyak lang nakaraan eh.
Ngayon, ito.
Ngayon, kailangan na na mag-upgrade ng line eh.
Sana ibigay na.
Para makasampa rin ng malalaki. Hindi kaya ng Provirus eh.
Hindi kaya ng Proveros eh. Yan, Eastern Hunter.
Eastern Hunter na tayo. <laughs>
<laughs> Laban yan. Iyak kong iyak talaga yan. Power talaga guys, yung Eastern Hunter guys. Subok na subok na talaga ng panahon.
Uy,
Maliit lang pero bagsik.
huwag ka muna lumaban. Magpahangat ka na.
Hindi pa halos ma hindi maakyat guys.
Dahan-dahan lang.
Positive na isda lang. <laughs> Huwag na patig. Pero hindi patig yan. Kung patig yan, nagtakbo na yan. Sana kuwan lang, goods lang na isda guys. Pero tingin ko goods to guys. Mga ruby lang to, malaking ruby lang. Hindi na gumalaw eh. Or baka kuwan, yung tabas. Yung malalaking kaliskis, makapal. <laughs> Pumpret. Pumpret talaga guys, target namin dito. Yung kaya nagpunta kami sa three hundred meters. Kaya manghuli kami ng pumpret. Yung unang kumagat sa akin yung guys, so nagtry ako. Yung parang buslit-buslit kanina pinakita namin. Tapos sabi ko sa kay Jojo, i-drop ulit kasi positive may isda. Ayun na. Pag yugyug niya, pangilang yugyug, parang pangatlong yugyug niya, umistrike yan.
Kala nga namin sabit na naman eh. Eh wala, lumaban.
Uy. Uy, huwag ka muna magwala.
Malapit na yan guys.
Malapit na to.
Lapit na yan oh. Medyo mapuno-puno na yung reel namin. <laughs>
<laughs> Napuno na yung reel. Malapit na sa katotohanan.
Dahan-dahan lang talaga. Hindi kaya biglain.
Mabigat eh.
Mabigat. Oh, kalalay na yung <laughs> dalawang kamay. <laughs> Ready ganso na yan guys. Naka-ready rin ganso namin. <laughs> Isda na lang. I-color muna. Para makadrop ulit. After nito guys, pagod na yung Jojo, tayo na naman. <laughs> Isa lang yung nagwalay namin matibay-tibay eh. Sigurado ko pagod na to, isa na to. <laughs> Hindi na yung magre-request. <laughs> Ako na naman guys. Sana pagbigyan din tayo. Ayaw nagsukulay. Maluoy kalay. Butan man na sila lay.
Uy, namumula. Op, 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 op. Relax.
Relax.
Kung saan malapit na, di pa nagpabigat ah.
Oo, lalaban pa yan. Pirsa pa yan. Ah, lapit-lapit na to guys. Kunting tiyaga na lang talaga. Color in the house. Wala pa rin. Ah, negative pang kulay guys. Hindi pa malaman.
Mamula-mula.
Baka mamaw na complete ito.
Dapat na rin.
Wait, tingin ko, kuha niya ruby. Tingin ko lang ah. Wala pa rin ako experience guys, pero tingin ko lang sa napapanood ko parang ruby.
Uri, humila pa. Uy.
Uy, uy, uy. Hila.
Humila.
Yan guys. Wala pa rin talaga. Pero malapit na to guys. Sinupuan na ni Jojo. Pagod na yung ating bida. <laughs> Malapit na to guys. Nasa fifteen minutes na guys. Napakipagbuno. <laughs> Ah, isang malaking tiki ito. <laughs> Mga giant tiki. Naku po. Huwag naman. First time lang namin makita ng itsura ng isda dito guys. Kaya kami nag-drop sa malalim para makita kami ng itsura ng isda. Kung ano bang itsura ng isda sa malalim.
Puro mababaw ang <laughs> isda. Alam namin na isda lang eh. Yung kumagat kanina, hindi namin alam kung anong isda yun guys. Eh, maliit. Pa-I D ako yun guys. Parang buslit yata yun. <laughs> Pero hindi, parang kanuping siya eh. Parang snapper. Kulay brown. Parang maitim siya, parang pomfret ng kulay. Malayo pa to guys. Pero konti na lang kasi kuha na rin eh oh. Halos mapuno na yun rin. Pero hindi pa siya kumukulay guys. Ayaw rin lumutang.
Uy, humila pa, pababa.
Humihila pa rin, matibay pa rin guys. May power pa rin siya. Huwag mo lang walain yung tensyon. Malayo guys, doon na bandaw. Nabantayan ko yung bangka. Lakas ng anod. Ayan na, pumuti na guys. Klaro na guys.
Klaro na.
Yun. Ito na guys. Parang grouper. Kulay brown. Ito na guys.
Ruby.
Ay, kuwan guys. Pumpret.
Ay, pumprit.
Ang laking pumpret guys. Ay, foul hook pala eh. Dito, dito. Dito, dito, dito. Hilay mo. Kaya pala mahirap guys eh. Nakabalagbag. Off, huwag mangatin. Mm, sus, pumpret.
Pumprit pala.
<laughs> Balagbag pala guys. Oh.
Kaya palang bigat.
Ta tama nga yung sabi. Pumpret nga sa ganito kalalim. Haliit lang pala guys. Balagbag lang.
Balagbag. Kaya palang bigat.
Eh, pumpret. Eh, mga dalawang kilo. Balagbag siya oh. Dito pa lang tama nyo. Kaya naman pala mabigat eh. Ah. Tanggal. Huh. Pumpret in the house. Kala ko ruby. Isang pumpret pala.
Akala ko nga rin eh, nag-brown eh. Ay, nagpula-pula eh.
Yan guys. Ingat mo konti. Yun oh. Fish on. <laughs> First cut sa deep sea.
First catch, unlock.
Uh, Master po dede. Yan na.
Pumprit.
Nakita na kami ng tsura pumpret. <laughs>
<laughs> Pumprit in the house.
Pumpret pala. Yun.
Shoutout sa mga tropa natin dyan.
Mar.
Ngayon.
Por pumpret na mar. Ayun oh. Fish on. Ako na naman guys.
Uh, pagod na, pahinga muna.
<laughs> Pagod na si Jojo. Ako muna guys. Ako na naman. Woo! Salamat. Thank you Lord. May ulam na kami. Yun guys, tayo na naman ang babanat. Pahingayin muna natin si Jojo.
Foul hook eh.
Bali, yung lalim guys, ganun pa rin. three hundred forty. Hindi nagbago. Medyo lumis lang kaunting-kaunti. Medyo mabilis na yung padpad namin pero mahina naman yung agos. So yun. Sana makadali rin tayo guys para mayroon din tayong record.
Pinagod ako dun ah. Foul hook pala. Kaya pala grabe kabigat. Foul hook.
Kaya nga.
So yun, update lang mamaya guys pag nag-drop na to. Medyo malalim eh.
Kala ko, mga kilos pataas eh.
Guys, so yun guys. Grabe, sayang strike sa akin kanina guys. Papatayin kami natin to. Klaro guys oh. Grabe yung tama oh. Uh, ukab yung tingga. Yan oh, dalawa. Sayang hindi napuruhan yan. Tama niya, isa. Yan. Yan oh. Ukab yung kuan oh. Tingga bago ito. Tapos yan sa taas. Tatlo yung tama niya guys.
Hindi inabot.
Grabe, talas ng ngipin ng dugtot siguro yan guys oh. Kala mo kinutsilyo yung kuan eh. Pain, sayang hindi inabot. Papatay yung camera natin, strike na ako.
Nadali yung bakbakan ni Katsingkok.
Sayang. Huh. So ayun guys, dito na tayo sa tabi. Pahinga na. Pagod. Grabe guys, nakakapagod mag-jigging. Malalim yung spot. Uh, buti na lang nakadilensya tayo guys sa malalim. Yun oh, yung ating power angler oh, nakadali ng isang kuan. Tabas. Yan, kagkalaking tabas guys. First time makakita ng personal ng pomfret. Yun oh. Liit lang yung palang bibig nito. Laki ng mata guys.
Baka pumprit din to.
Anto guys oh, anong isda to guys?
Pumprit din yata yan. Na ano lang.
Pa I D kami. Huli ko yan. Bigay ko lang kay Jojo. Sabi niya daw bato. Sabi ko oh, jig lang. Sabi niya jig. Eh ko isda talaga kasi may umistrike yan oh.
Mabigat pa, mabigat pa yung jig kaysa sa ano.
Yan yung huli ko. Hindi ko alam kung parang kuha mo to, buslit. Malaking buslit. Yan.
Ito, in-strike ko kanina oh.
Kasi ito yung huli ko sa micro jigging. Yan, una. Nag-micro kami. Tapos nagdiretso na kami sa malalim. Tapos ito nakahuli guys. Yan. Bakbakan jig. Yan. At singkok, bakbakan jig. two hundred fifty grams. So yun. Ah, uh, goods yung lakad. First time makahuli sa deep sea guys. So sa sunod try natin ulit. So yun. Sa ngayon yun lang muna yung huli namin. Dalawang piraso. O tatlo piraso. Isang kumpret. Sabay isang parang buslit bago lapu-lapo. So yun po. At hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod po. Ingat pong lahat. God bless us all. Peace on. Bye bye. Yun oh.